Hi guys! Welcome back to my channel, RaiGin. Kung walang Ray, walang Jean. Ito ulit ang iyong mami, Manay. Meron ako sa inyo ikikwento guys. Ngayon, Sunday, wala akong tinda. Yung one week ko na pagtitinda-tinda sa maliit kong tindahan. Araw ko naman ngayon sa mga gawaing bahay. All around na gawain ni Mami. Siguro ang iba dyan, ganun din. Pero ang iba naman ay siyempre pahinga sa kanilang mga trabaho. Meron akong ikikwento sa inyo guys na yung mga patuwad-tuwad ko dito sa gawaing bahay, pagtitinda-tinda ko, di ko sukat akalain na makakatikim din pala ako ng hindi ko inaakala. Akala ko hanggang tingin na lang si Mami. Pero pala, yung may time din pala na pagbibigyan tayo ni Lord. Pero okay lang sana kung wala. Sanay naman tayo sa wala. Pero, thank you Lord at binigyan kami ng ganito o ganon. Tingnan nyo guys, ikikwento ko sa inyo yung sinasabi ko na akala ko hanggang tingin na lang si Mami, si Manay. Kaya napasayaw talaga si Manay. Isang araw, tumawag yung anak ko. Sabi, sabihin mo kay Mama, punta kayo doon, sama-sama kayo doon. Saan nga niya? Basta isama niyo. Sabi ko, saan tayo punta? Basta sama ka nga niya, Mama. Sama tayo doon sa Toyota. Sabi ko, anong gawin natin doon? Toyota. Sabi ko, Toyota. Ay, basta punta daw tayo doon. At pumunta nga kami ng aking mga anak. At pagdating doon guys, di ko talaga sukat akalain na nakaready. Ito guys, oh. Ito yung nangyari. Pumunta ka do, kami doon na. Wala talaga kami, wala talaga akong kaalam-alam. Yung mga anak ko lang may alam na ibang anak ko may alam. Pero ako wala talaga kaalam-alam guys. Ito guys, kikwento ko sa inyo guys.
Bayuta nimo oy.
Ano na tulobo man? Quality pa na?